Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang bagong starting lineup ng GSW, at ang balitang last spot-up shooter na pumirma sa Lakers. Kilalanin, tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga nating pag-usapan ang balita sa kumakalat ngayon patungkol sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po natin mga kabowlers na hindi pa rin tapos ang Lakers gumawa ng move. Para nga sa kaalaman ng lahat mga kabowlers, may huling spot pa nga ngayon ang Lakers na kailangan nga daw talaga nila itong ibigay sa isang magaling na player na mapapakinabangan nila at makukuha sa buyout market o di kaya sa free agency. Plano nga ng Lakers palakasin ang kanilang labas sa pagpapuno ng mga shooters. Kaya dahil nga sa nangyaring free agency sa wakas, sa ngayon ay nakakuha na naman sila ng panibagong shooters, at lalong-lalo isang magaling na wingman. Ito nga ay si Cam Reddish na alam nating isa rin ito sa mga nagbibigay malakas na impact sa team sa pamamagitan ng shooting at pagtatala ng puntos off the bench, at magsisilbi rin nga ito bilang isang kapalitan nitong si Taurean Prince na isa rin sa mga shooters ng Los Angeles Lakers. Dumako naman tayo sa balita sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin mga kabowlers na possible na ang maging bagsak ni Dwight Howard ay ang kupunan ng Golden State Warriors. Para nga sa kaalaman ng lahat, nag-uusap na nga ang Warriors at itong si Dwight Howard para sa kanyang magiging kontrata sa Warriors. Ayun nga ito sa Warriors Insider na si Anthony Slater. Marami rin nga po ang natuwa na mga fans dahil kilala naman nga natin itong si Dwight Howard bilang isang magaling na defensive player na mapapakinabangan talaga ng husto ng Warriors pagdating sa pagdepensa sa ilalim ng basket. Samahan mo na hindi na itong si Draymond Green malalagay sa alanganin o sa foul trouble dahil na andito itong si Dwight. Kung sakali man nga pong mabigyan na ng Warriors itong si Dwight Howard, ay tiyak na ito na nga po ang magiging starting center ng Warriors kasama itong sina Stephen Curry, Klay Thompson at Draymond Green. Kaya masasabi natin na magandang balita nga ito para sa kanilang lineup. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.